Isa na namang matagumpay na pagpapalaganap ng ebanghelyo nung Wednesday at purihin si Yahweh dahil nakasama ko ulit ang aking mag-ina. Bali, ito yung pangalawang beses na kasama namin ng aming baby para mag-evangelize. Nagsisimula kami sa pagbibigay ng gospel tracts hanggang kami ay makahanap ng pwedeng mawitnessan. Aming naibahagi ang gospel sa limang babae. Ang isa sa kanila ay Seventh Day Adventist. At nung una ay hindi siya sang-ayon na sila ay agad-agad na mapupunta sa impyerno kahit na yun ang sinasabi ng Biblia. She answered na dahil titingnan rin naman ng Diyos if people are worthy sa pamumuhay, ang Diyos din ay mapagpatawad, sabi niya. Kaya naman, mas lalo naming ipinaliwanag sa kanila yung spiritual condition nila sa harapan ng isang banal na Diyos. At sinabi ko sa kanila na ang standard ng Diyos ay perfection. At ang sabi ng Biblia na one violation lang ng isang commandment ay considered ng guilty sa lahat ng commandments. Binigyan ko sila ng analogy ng isang krimen ay sapat na para matawag ang isang tao bilang kriminal at deserve na mapaparusahan sa kulungan. Ganon din sa spiritual na context, na sapat na ang isang kasalanan para matawag ang isang tao na makasalanan at guilty sa kasalanan and worthy of punishment. Ipinakita ko sa kanila na sobrang banal at makatarungan ng Diyos na hindi niya hahayaan na ang makasalanan dahil sa kanyang kasalanan ay hindi maparusahan. At dito, mas napansin namin ng aking wife na mas nakuha nila kung anong sinasabi ng Biblia. Mas nakita pa namin yung pagiging receptive nila sa mensahe at nung tinanong ko na sa kanila kung kailan nila gagawin yung dalawang bagay, ang magsisi sa kasalanan, i-abandon, i-forsake at talikuran ito, at lumapit kay Jesus, sumampalataya sa Kanya at tingnan siya bilang kanilang tagapagligtas at Panginoon and only solution sa kanilang kasalanan at magbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan. Lahat sa kanila ay sumagot na ngayon na. Kabilang din yung Seventh-day Adventist. At tinanong ko siya kung bakit nila nasagot na ngayon na. Dahil hindi daw nila alam baka maging huli na ang lahat. Nakita nila na yung ginawa ni Kristo sa krus ay sapat na para sa kaligtasan. I told them na hindi nila kailangan mag-rely sa kanilang kabutihan o mga ginagawang mabubuting gawa dahil hindi ang mga ito ang magliligtas sa kanila, kundi si Kristo lamang. All they need to do is to acknowledge that they are guilty sinners and to repent from sin and put their trust in Jesus as the only remedy and way to heaven.
Dalangin namin na tunay nilang pagnilay-nilayan ang mensahe na kanilang narinig at baguhin ng Diyos ang kanilang mga puso at sila ay bigyan ng kakayanan na makapagsisi sa kasalanan at lumapit kay Jesus at kanilang pagkatiwalaan para sa kanilang kaligtasan. At sila ay maligtas at maging Kristiyano na namumuhay na para kay Kristo. Nawa ay iligtas sila ng Panginoon. Walang sa amin, lahat ng ito ay galing at gawa ng Diyos. Purihin si Yahweh.